Nasa 5,000 mga benepisyaryo sa Ilocos Norte ang nabigyan po ng tulong pinansyal na pinangunahan na ipamahagi po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Maliban po dyan, namigay din ng Pangulo ng patient transport vehicle sa mga LGU sa Region 1. Si Janice Dennis sa report.
Kasabay ng paggunita ng ika-107th birthday ni dating President Ferdinand E. Marcos Sr., pinangunahan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang iba't ibang aktibidad dito sa Ilocos Norte. Pinangunahan niya ang pamimigay ng tulong pinansyal mula sa Ayuda sa Kapos ang Kita o AKAP program. Mahigit 9,000 benepisyaryo ang nabigyan ng tig 5,000 pesos. Benepisyaryo rito ang mga fisherfolks, farmers, market vendors, at tricycle drivers mula Ilocos Norte District 1. Ipinangako ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang tuloy-tuloy na suporta ng pamahalaan sa lahat ng mga Pilipinong nangangailangan ng tulong. Patuloy rin anya ang kanilang pagmonitor sa sitwasyon ng iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Alam niyo po, kaya namin ginagawa ito at ginawa namin dito sa Ilocos Norte, ginagawa po natin ito dahil kinikilala ng inyong national government na sa nakaraang 6 na buwan ay marami pong nangyari sa ekonomiya natin. Dumaan po tayo sa El Nino at daming nagtataasan ang presyo. Lahat po yan ay ang naging dahilan ay talagang magulo ang mundo ngayon. Kaya hindi natin malaman kung ano ang susunod na krisis na dadating at babaguhin na naman lahat. Kaya't nandito naman ang inyong pamahalaan. We are here to continue to support and bring whatever help we can, kung ano man maitulong namin para sa mga nangangailangan.
Tinapat rin ang paggunita ng kaarawan ng dating Pangulo na si Ferdinand E. Marcos Sr. sa pagbibigay ng mga tulong pinansyal dahil alam niyang ito ang kagustuhan ng kanyang ama.
Tinapat na rin namin sa ating pag-celebrate doon ngayong araw, September 11, ang birthday, 107th birthday ng ating dating Pangulo, ang aking ama, President Ferdinand Edralin Marcos, na ngayon may senior na ang sa pangalan niya. So, I am very happy na nag-celebrate tayo nga birthday, ti panangkasangay ti ama. And that is why we are here today. And This is the way that we celebrate because pag iniisip po namin, kung buhay pa ang President Marcos Sr., kung buhay pa, ano yung gagawin niya sa birthday niya? Eh, alam ko na, alam naman ninyo, pagka nung siya'y buhay pa, basta't birthday niya, andito siya at siya'y tumutulong at ulit tinitignan kung kumusta na ang kanyang province. Kaya't naman ako'y gumaya sa kanya. Birthday ngayon niya, susunod ang birthday ko ng 13, eh iniisip ko, susundin ko lang ang halimbawa ng aking ama. At babalik ako sa Ilocos Norte, makita naman kung kumusta na ang probinsya na aking inalagaan ng 9 na taon.
Para kay Nanay Mary Jane Antonio na isang magsasaka, malaking tulong ito para sa kanya para sa pagpapagamot ng kanyang asawa.
Malaking pasasalamat po ito kasi po nangangailangan po ako ng financial po ngayon at malaking blessing po ito dahil yung husband ko ay kailangan ng pambili po ng gamot.
Si Nanay Carmelita naman nagpasalamat kay President Marcos Jr.
Agyaman kami, Apo Presidente, iti umay mo panangted.
Samantala, pinangunahan rin ng Pangulo ang pamimigay ng patient transport vehicle sa 69 na local government units ng Region 1. 12 units ang naipamigay sa Ilocos Norte, 17 sa Ilocos Sur, 8 sa La Union at 32 sa Pangasinan. Mahigit 150 million pesos ang halaga na naipamigay sa mga LGUs. Ayon kay PCSO General Manager Mel Robles, tuloy-tuloy ang pagbibigay nila ng mga patient transport vehicle sa lahat ng mga LGUs. Malaking tulong ito para mas mapabuti ang serbisyo medikal na maibibigay sa mga residente ng bawat munisipyo.
Maganda na ang average natin sa buong Region 1. Marami na tayong nabigyan. Of all the regions, sa Region 1 ang pinakamarami nang nabigyan. Pero I think that is rightfully so kasi maganda rin ang road network ng Region 1, no? So mas mapapadali na yung pagdala ng mga pasyente sa mga ospital. At I would also like to commend yung Region 1 kasi magaling sila mag-document eh. Kasi we will be giving out, siyempre may mga documentary requirements yan as provided by law. Kaya kung mabilis po mag-comply ng documents, mas mabilis po natin mabigyan. Pero as much as possible, we want them to give every municipality, city in the country. Yan po ang aming panata, no? Kaya nakalagay doon, panata sa bayan, biyaya sa mamamayan. Ito talagang panata natin. Pangako natin ito, 100%.
Of all municipalities and cities mabibigyan natin before the end of the term of PBBM.
Isa ang Bacnotan La Union na benepisyaryo ng patient transport vehicle. Ayon kay Mayor Divina Fontanilla, malaking tulong ito sa lahat ng residente sa nasabing munisipyo.
Makakatulong po ng malaki sa aming mga kababayan sa bayan ng Bacnotan, La Union. Nagpapasalamat po kami sa ating Pangulo at syempre sa PCSO sa ganitong opportunity. At sana po makatulong po siya talaga. And I'm sure na ito ay malaking bagay po sa aming maliit na bayan. Maraming maraming salamat po sa ating Pangulo at sa PCSO.
Malaking tulong rin ito para sa mga mamamayan ng Laoac, Pangasinan ang naibigay na ambulansya.
Napakalaking bagay sa amin ito, lalong-lalo na kaming mga 4th district na bayan, hindi kami makabili ng ambulansya. Kaya nagpapasalamat kami kay Presidente Bongbong Marcos na nabigyan po kami, beneficiaries kami sa Pangasinan. Makakatulong sa ating mga pasyente ito. Lalong-lalo na pag-transfer ng mga pasyente po namin. Kaya mabuhay po ang ating presidente.
Nagpasalamat ang lahat ng mga benepisyaryo sa tulong na ibinigay ng Pangulo. Mula dito sa Ilocos Norte, Janice Dennis para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.